Eto po, no? Napakasaya. Napakasaya ng ano dito, ng parang get together socializing ng Iglesia ni Cristo. Ang dami akong ikukwento sa inyo, napakasaya. Ayan, no? May nagkakantahan, nag-aawita, wala nga lang sumasayaw kasi siyempre ang sayaw, eh, hindi naman kasi ano, parang, ayan o, ang saya dyan, tahimik. Sabi nila, magugulo mga Iglesia ni Cristo, hindi. Nakailang punta na ako, nakailang ano na ako, talagang mahal ka, mamahalin ka nila, pahahalagahan ka nila. Oh, sa buong mundo, ayan o. Oh, papahalaga ka nila kahit saan kasulok ng mundo. Oh, mamahalin ka nila, magtutulungan sila, may kaisahan talaga sila. <clears throat> Bago mga, ayan o. Oh, kita nyo? Diyan ako. Hindi na ako nagsasalita dyan kasi para maingay kasi yan eh. Minute ko na lang kasi may umaawit dun sa unahan ng awit ng parang hindi siya awit ng ano, yung mga kantang ano, mga kantang old song na hindi ano yan, yung pang kanta dyan pang ano talaga, pang religious sing, religious song, mga ganyan. Dun sa Iglesia ni Cristo. Ayan oh. Kasama ko pa ang ano, ang worker. Ang worker nila nasa likod. Ayan oh. Mababait yung mga yan. Yeah. Oh. Talagang makikita mo wala namang receptionist yan, pero tahimik. May kasiyahan ng konti. Hindi naman totally kasiyahan, talagang nagsasama-sama lang para magkakilala din yung mga ibang mga tao. Siyempre, sa Iglesia ni Cristo, siyempre, mas priority talaga o talagang doktrina talaga dyan. Eh, hanggat maaari, makahanap ka dyan. Makahanap ka ng kapwa karelasyon ng Iglesia ni Cristo. Hindi ka pwede makipagrelasyon sa hindi Iglesia ni Cristo. Yun sabi niya eh, hindi ka pwedeng ano, hindi nila kapanampalataya. No, na kailangan relasyon mo kapanampalataya. Ayan. Eto, tignan mo. Oh, proud. Proud ako, Iglesia ni Cristo. Yeah? Oh, dito ka, dito dito. Oh. Kita nyo? Oh.
Masaya po dito.
Ano to? December, ano ba ngayon? December 22. 8, mag-alas 8 ng gabi.
Tama.
Oo, tapos pauwi na kami.
Ano ba meron dito?
Ito yung ano,
Year end.
year end socializing ng Iglesia ni Cristo.
Socializing.
Masigla ang saya. Damandama yung
Daming raffle.
pagpapala. May mga parapol, ayan oh. Oh, ayan.
Pagkain.
Si Hiwaga ng Kasaysayan. Oh. <laughs> Yeah. Kikita nyo. Oh. Sige, ito na.
<coughs> Ayun. Nakita niya, di ba? Ang saya, ang ligaya. Yung puso mo, may kaisahan sila, mararamdaman mo. Meron silang pagkakaisa, may pagmamahalan sila. At hindi nagpaplastikan. Hindi. Talagang nagkakapatawaran sila. Kaya pala sila lumalawak dahil ang sikreto nila, kahit ikaw nagkasala sa kanila, ikaw ang yun ang nagkasala, yun ang hihingi ng tao, yun sa taong hindi nagkasala, ikaw na lang hihingi ng tawad, ikaw ang lalapit. Halimbawa, ako nagkasala sa'yo, ikaw ang lalapit. Ikaw pa manghihingi ng sorry para magkaayos tayo, magpapakumbaba sa isa't isa. No, walang bulong-bulong, walang away-away. Kaya ganyan sila lumalawak. Kasi kung ang Iglesia ni Cristo nagkakaaway-away, nagkakawatak-watak na sila. Oo. Napaka-solemn pa rin kahit nandoon sila, hindi sila magugulo. Eh, ewan ko, kasi nakaraan kasi may nabalitaan ako, magugulo daw mga Iglesia ni Cristo. Hindi. Wala. Ni kurot na, wala. Maayos sila. Saka napansin ko, ito ang ngayon ako nakadalo sa ganito. Sa mga pagtitipon ng marami na pinagdaluhan, pero meron din mga, di ba, mga plastic, may mga kainan, paper plate, kutsara, disposable, yung mga tawag na pet bottle. Eh, teka lang. Teka lang nga pala ha, madumi niya pala yung background ko yan, no? May mga sampay pa, pasensya na kayo ha. Eh, medyo, ano eh. Saka ito yung suot ko. Ito pa rin yung suot ko, kakauwi ko lang. Medyo nagpapaantok lang ako, kaya ako muna nagganto. Nagtalakay muna ako sa inyo. Medyo madumi, pagtiyagaan nyo na yan, no? Ayun nga, sa Iglesia ni Cristo, siyempre, andun yung mga pet bottle, mga kutsara, disposable, iba-ibang inumin na plastic, pero nagtataka ka, kapag ang INC gumawa, walang kalat. Linis lahat bago sila umalis. Eh, subok yan. Pansin ninyo. Siguro, iba to. Minsan niya, pag makalat yung pinuntahan nila, nadadamay na, walang kalat eh, malinis eh. Kung paano nila nililinis yung kapilya nila na malinis lagi, walang kalat. Ganun din sa kanila. Sa venue na pupuntahan nila, na hindi naman kanila siyempre yon, maaaring inarkila lang, walang kalat. Doon ako humahanga sa Iglesia ni Cristo na napapanatili nila yung disiplina itinuro sa kanila. Yeah. Eh, minsan niya, marami talaga bumabatikos kay Ka Eduardo Manalo eh. Pero ba't babatikusin? Nagtuturo ng tama. Nangangaral ng tama. Puro kabutihan ang tinuturo. Di ba? Parang lumalapat sa kanila yung pag-uusig na sa pangalan niya, sasabi ko, inuusig siya dahil sa pangalan ni Kristo. Hindi naman dahil sa pangalan ng Diyos. Di ba? Sa pangalan ni Kristo, inuusig sila, Iglesia ni Cristo. Uusigin kayo dahil sa aking pangalan. Eh, alangan naman sabihin mo, isingit mo, eh, maraming pangalan ng Kristo. Eh, yun ang nga lang pangalan ng Kristo, yun yung Kristo, pangalan na yun eh.
Yeah? Alam mo sabihin mo, Diyos. O, di ba? Hindi lang pangalan yun. Di ba? Ano yung titulo yun? Parang <laughs> titulo yun. O, eh, iusigin kayo dahil sa akin pangalan. Ano yung pangalan? Di, isa akin lang opinion ko, Choria. Iglesia ni Cristo. Yeah? Kaya malinaw na, eto, dito ko, ano, nakita ko talaga eh, katotohanan. Naramdaman ko, nakita ko, narinig ko, naunawaan ko, naikumpara ko. No? Saka higit sa lahat, sabi ko, walang kalat ang Iglesia ni Cristo pag nang ano sila. Hanga ako, bilib ako sa kanila. Saka ano, ito pa, yung ano, pag nananalangin sila, bago magsimula, nananalangin sila. At pagkatapos nananalangin din sila. Bago sila kumain, nananalangin. Pagkatapos nananalangin sila. Saka napapansin ko, ngayon lang ako nakakita pag may nanalangin, sumasagot sila, opo, amen eh. Tapos, walang nakadilat. Kung meron man doon sa lugar na yon kasi matao, eh hindi Iglesia ni Cristo yon. Pero mga Iglesia ni Cristo pag nanalangin, hindi nila dinadaya sarili nila. Yung may naglilikot, may nagkakargang bata, may nagpapaypay, sa kanila hindi. Nakatayo silang ano, tapos nakapikit, nakikinig sa panalangin. Ganun sila, papatayin muna ang music, mananalangin sila. Hindi yung basta mairaos. Nakita ko sa Iglesia ni Cristo, grabe talaga pagpapahalaga nila sa pananalangin. Kahit saan silang lugar, hindi lang doon sa bahay, kapilya nila, sa kapilya nila, kung manalangin sila ng taimtim at solemn na at pagtawag sa Diyos sa pagsamba nila. Ganon din sa mga okasyon, kahit nasa labas, nakapikit sila manalangin. Eh, bakit nakapikit? Kasi alam mo, <laughs> pwede naman daw manalangin nakadilat. Hindi pwede. Kaya nga nakapikit kasi maraming mga pwedeng mangyari pag nakadilat. Halimbawa, nananalangin ka, nakadilat ka. May nakita ka ngayon na, alam mo na pwedeng makatukso sa'yo. Imbis na mapabuti ka sa Panginoon, magkakasala ka sa panalangin. Imbis na sa pagkasala mo, nakapikit ka, nakalugod ka ng konti man lang ilang minuto sa pananalangin na yon, eh hindi mo pa nagawa dahil hindi ka nakapikit. Nakadilat ka. Sa dilat mo, may nakita kang, ba, yung crush mo, di ba, para bang iba yung dating, hindi ka nakikinig. Diba? Pag nakapikit kasi, parang time team mo, ando nakapokus ka sa pananalangin. Yun ang tingin ko talaga, di ba? Ngayon, eh, nakita ko bata, matatanda, wala nakadilat. Talaga nananalangin sila. Tinuruan pa silang bata, nananalangin sila. At ito ba, isingit ko lang ah. Narinig ko na rin kasi dati ito eh. Yung bata sa Iglesia ni Cristo, tinatawag na pagsamba ng kabataan, naghahandugan na.
Bata pa lang, naghahandog na. Eh, may narinig ako sa iba na parang, siyempre, bakit daw maghahandog yun? Eh, bata yun. Eh, para sa akin, chori naman opinion, kailan natin tuturuan ng bata maghandog? Sa isang puno, pag nagtanim ka, lalagyan mo ng kawayan yon, lalagyan mo ng kawayan, pag maliit pa yung halaman para madaling matuwid. Pag malaki na, hindi mo na matutuwid yan. Kailangan gano'n sa bata, tuturuan mo yung bata na sumampalataya na at matutong maghandog. At kasi utos sa Panginoon, sa Biblia yon. Hindi sa iglesia utos yun. Sa Biblia nagsabi nun, maghandog ka ayon sa pasya ng iyong puso, sabi ni Kristo. Eh yung handog na yun, hindi naman handog dati kasi susunugin eh. Eh yung handog na yun, talagang literal na pera yun. Kung meron pa kayo ibang masasabi na maliban sa pera na ihahandog na halaga, eh, iba na yun. Eh ngayon kasi sa pera, diba? Ano yun yung pera? Ah, doon niya, pagpapalaganap ng salita, pagpapatayo ng mga istruktura nila, kapilya nila, no? Oh, eh sabi, pero sabi naman, may nagsasabi rin naman na, alam mo kasi, iyang ano kasi, yung socializing na yan, inadalawan ko, year end nila yan eh. Sabi, may nagsabi niya, nagbiro sa akin, kasi siyempre medyo popular tayo sa bandang lugar na dito, na isinasabay daw ng Iglesia ni Cristo yung year end nila. Nagkukunuha, ano, parang tiyatawag lang din ng year end, pero Pasko naman daw talaga sineselebrate. Hindi ganun. Eh, hindi nga naniniwala ang Iglesia ni Cristo doon sa celebration ng ano, Pasko. Naniniwala sila doon sa Paskwa. Yung Paskwa kasi nasa Biblia. Yung Paskwa na yon parang peace. Sabihin, past tense, peace, Pasko, Paskwa, peace, kapayapaan. Yung araw-araw sila parang Pasko. Yun ang patotoong Pasko. Sa kapayapaan araw-araw na kapag ano sila. Di ba? Sa tataka ka, di ba? Sila lang, at sabi, di ba sabi ko sa inyo na balita, pangalawa ang Muslim sa masisipag. Ata ah. Pero number one sigurado, Iglesia ni Cristo sa mga rate, sa mga survey. 92% yata masisipag ang Iglesia ni Cristo na sumimba, sumamba. Ano meron? Bakit masisipag? Dahil pinipilit sila sumamba? Hindi. Talagang nararamdaman, at maski ako nararamdaman ko yung espiritu sa Iglesia ni Cristo. Talagang damang-dama ko. Hindi ako nagsisinungaling. Libre naman subukan. Hindi ko kayo ano pinipilit. Pero etong teorya ko, opinion ko, ano ko, obserbasyon ko, komentary ko, parang komentary kasi ito eh. Komentary na nakikita ko sa Iglesia ni Cristo, yun ang talagang ano ko, nararamdaman ko. Na pagpapala nila, pagsagot sa panalangin nila, nadadama mo ang espiritu na sinasabi ng Biblia na isinusugo niya Espiritu ni Kristo na isinusugo kapag ikaw nalulumbay. Naramdaman ko. Di ba? Hindi nila sinasabay ang year-end nila doon sa Pasko. Nagkakataon lang kasi kaya nga year-end. Eh sa year-end kasi nabibilang yung 2020, 23, 24, 25, ng date, 26, 27, 28, 29, 30. Yun yung mga date na yan tinatawag na year-end. Hindi ka na pwede mag-year-end ng December 31 eh. Araw na ng putukan yun. Diba? Sa kapamilya mo na yun. Pamilya mo na yun. Hindi ka lang pwede mag-celebrate ng 26. Eh kasi, bakasyon na yun. Diba? Oh. Hindi ka lang pwede mag-celebrate ng 25. Eh kasi nga, sa paniniwala ng ano yon, ng ano, di ba? Eh yung 22, nagsi-celebrate dito ang Iglesia ni Cristo, doon sa year end na tira. Kaya nga year end, pagtatapos ng taon yun, magso-socializing sila, magkakakilala. Yung mga hindi nagkakakilala sa pagsamba, nagkikita-kita doon, nagkakakilala. Minsan may binata doon, dalaga, nagkakilala, nagkakatuluyan. Walang masama doon kasi pareha sila Iglesia ni Cristo. Di ba? Minsan, minsan niya may tinatawag na reto. Nireto si ganito, o ito, ligawan mo. Doon sa Iglesia ni Cristo, hindi doon sa ibang hindi ka panampalataya. Ganon ang pagmamalasakit ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Wala kang asawa, pwede ka, ito, minsan ituturo ka sa ganito, asawahin mo. Mama, ano yan? Di ba? Wala masama eh. Utos din yun ng Biblia eh. Ang lalaki malungkot di mag-asawa, ang babae malungkot di mag-asawa. Utos yun eh. Kaya ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Talagang hindi sila dahil nagsi-celebrate sila at natatapat sa Pasko at Pasko na rin yun. Hindi. Nagkataon lang yun. Eh, yung pala pag birthday mo pala, natapat sa Pasko, ibig sabihin nagsi-celebrate ka na ng Pasko. Hindi. Di ba? O, wala kang magagawa eh. Di ba? Natapat lang talaga dun eh, no? Saka pansin ko ha, sa mga Iglesia ni Cristo pag ganito nagkakataon na parang okasyon, na year-end nila, kasayahan, may mga mesa-mesa. Kahit nasa covered court nila o ginagawa sa mga liblib na lugar, wala kang makikitang inuman. Wala. Bawal. Aalisin ka, titiwalag ka nila. Mananagot, kumbaga sa isang tupa na nangangalaga sa isang kulungan, pag yung isang tupa niya nawala ng tatlo o kaya eh nalaglag sa bangin, ang sisisihin yung pastol. Nagpapastol sa kanya, yun yung pastor nila. Na obligasyon ng pastor nila na alagaan ang kanilang mga tupa doon sa nasakupan ng lokal nila sa iglesia. Doon sa mismong lokal nila, kung ba lokal ng Batangas, lokal ng Lucena, lokal ng Baguio, yan, o Mindanao, Cebu, Palawan.
Nasasakupan niya, aalagaan niya, kumbaga parang tupa, pinapastol niya. Ganun yun. Ang tatama, sisisihin doon yung pastor. Kasi hindi mo na pangalagaan yung mga tupa mo. Eh yung mga tupa naman, sumusunod, lahat sumusunod. Yun yung mga member ng Iglesia ni Cristo, tupa. Diba? Walang inuman. Hindi nagiinuman. Pag uwi, uwi diretso sa bahay. Kaya sa mga rate ha, sa aking pagsasaliksik ha, opinion, sorry. Sa aking pagsasaliksik, mababa ang rate na napapahamak na Iglesia ni Cristo. Totoo. Dahil pagkatapos ng kanilang samba, o kaya pagtitipon, o kaya gathering, socializing, uwi na sa bahay. Pag uwi, door to door, tricycle, kotse, uwi na sa bahay. Hindi na para kumain muna sa ganito, ganyan. Less accident, less disgrasya. Kaya mababa sa pagsisus ko, mababa ang kaso ng Iglesia ni Cristo sa accident, sa disgrasya o sa sakuna o sa anumang kasamaan dyan sa mundo, kapaligiran, less sila. Hindi sila makatinga. Yuto sa kanila, huwag na papagabi, umuwi na kagad, diretso sa bahay. Yung magulang, talagang yung anak nila, binabantayan, yung buong sambahayan nila, pinangangalagaan, at may panalangin sila sa pag-uwi sa bahay. Ganyang kaayos ang Iglesia ni Cristo. Kaya bakit kinukwento to? Labis akong humahanga sa kanila. Para bang perfect sila. Perfect lahat ng ano nila, ginagawa nila. No. Saka may pag-iibigan sila magkakapatid. Oh. Lahat, kahit pumunta ka sa ibang lugar, pumunta ka sa Mindoro, lumagat ka, pag may nakita kang kapwa kapatid ng iglesia at ikaw member na, mamahalin ka nila, pagmamalasakit ka nila pag may ano ka. Ano ba, kapatid ka sa iglesia? Minsan niya, hindi ka na pagbabayaran eh. Sasagutin na ng isang kapatid, di naman kilala. Ako na, brother, meron naman ako dito, total naman, anong sasabihin, anong lokal mo? Narinig ko sa usapan nila, nililibre na lang eh. Halika, kain ka rito. Pagmamahal na, utos kasi ng pamamahala pala nila, leader nila, na magmahalan. O, at yun din utos ng Bible, na magmahalan ang magkakapatid sa iglesia. Kaya nakita ko yung pagmamahal nila, ano talagang, ano, so, napakasolido. Hanga ako, mabuhay ang mga iglesia ni Cristo. Talagang sabi ko, patuloy ako dito, patuloy ko kayo i-update. No? Saka, marami sabi, nahalata ko rin ang mga ministro, pare-parehas ng boses yung tono, uniform. Siguro dahil talaga yung aral nila, eh, para ma-deliver na maayos, matandaan ng mga kapatid na iisa ang tour, iisa yung tono nila. Kita nyo? Yung boses nila may tono. Pat tumataas, bumababa, biglang parang sisigaw na mataas. Eh sabi nila, ba't nangangaral sumisigaw? Hindi. Ang ministro sumisigaw yan kasi nasa Biblia din yan. Sabi niya, di ba? Isigaw mo.
Sabi sa Tito, di ba? Sumigaw ka, humiyaw ka. Hindi yung sinabi na, oy, huwag mong gagawin yan. Masama yan. Hindi. Sabi ito sa Biblia, masama yan! Huwag mong gagawin yan! Ganun ang pagkasabi. Sabi sa Biblia yan, ha? Hindi ako nagsabi na, humiyaw ka, ipagsabi mo. Ibig sabihin, yung mga ministro, literal na humihiyaw. Kaya pansin mo, para sumisigaw. Hindi naman sila literal sumisigaw talaga. May kaayusan pa rin na halimbawa, ang aral eh, tungkol sa kay Kristo. O ito, Panginoong Hesus Kristo, mataas ang tono nila. Diba? Pare-pare sila ng tono. Diba? Kasi utos ng Biblia. Yun ang akin. Talagang hanga ako. Kahit saan ka magpunta sa lokal, tataka rin ako. Ito ah. Pumunta ako sa kabila. Kaya pag nag-topic ka dito na kwento mo isa, iisa topic nila. Uniform ko, ano yun ba? Ang topic dito, kaganina. Yung Sabado, umattend ako ng kanilang Thanksgiving tungkol sa Macedonia. Ang aral nila. Buong mundo pala yun ang topic, Macedonia rin. Hindi iba-iba. Uniform ang aral nila. Di ba? Hindi yung pag dito sa Muntinlupa, dito sa Cavite, iba ang aral. Hindi, pare-parehas ang aral pala. Tungkol sa Macedonia, eh nakwento ko nga sa inyo kung ano nangyari sa Macedonia. Yung pala ang ginaya ng mga iglesia ni Cristo. Yung tinularan nila. Para sila ay pagpalain, yumaman. Tingnan mo, mayaman ang kabuuan ng iglesia ni Cristo. Oh, mayaman. Mayaman ang kabuuan ng iglesia ni Cristo. Dahil doon sa tinatawag na ginaya nila yung paghahandog ng Macedonia. Kung naghandog sila ng higit sa kanilang makakaya o magagawa. Naipaliwanag ko yan sa mga nakaraan, itong nakaraan kong ano. No, kaya ito, naka-uniform pa rin ako, pansin nyo. Matutulog na ako, balik na to, pero galing ako sa kanilang socializing. No, ang babait sa akin. Hindi magugulo, talagang maayos. Payapa. May mga nakilala ako, no, nagpakilala, di ba? Eh, maganda, gwapo, di ba? Oh. Talagang maayos, hindi ka magiging mag-isa sa buhay. Di ba? Kumbaga, ika nga, sasamahan ka nila, syempre dapat masipag ka sumamba. Di ba? Utos kasi ng Kristo yun eh. Utos ng Diyos yun eh, sumamba ka sa Kanya. Hindi pwede sa bahay lang. Iba kasi sa bahay lang, doon sa sumasamba ka, sabi niya kasi ni ito, sige, kung sa bahay ka lang sasamba, ikaw lang mag-isa. Eh sabi ni Kristo, di ba? Ang sino man nagtitipon Dalawa tao sa aking pangalan, naroon ako sa gitna. Ibig sabihin, may gusto si Kristong palabasin na may pagtitipon na dapat mangyari. Kung ikaw lang sa bahay mo, paniniwala natin na, dito lang ako sa bahay, parehas naman nananalangin ako. Eh, sabi ni Kristo, pangako niya, kung sino man dalawang tao nagtitipon dahil sa aking pangalan, naroon ako sa gitna. So, kung ikaw lang mag-isa, paano ka sasamba? O sige, andun nanay mo. Pwede na. Pero, eh syempre, utos niya na magpunta kayo sa aking templo. Doon kayo manalangin, sabi. Di ba? O yun yun. Kaya yung ginagawa ng Iglesia ni Cristo, labis akong humahanga sa kanila. Ito ay komentary ko, opinion ko, at obserbasyon ko. Nakikita ko, naramdaman ko, narinig ko, napag-aralan ko, naisabi sa akin doktrina, inahatid ko lang sa inyo, binubuod ko sa inyo ng puro na mas malalim para mas maintindihan na mas nakakarami. No? Yun. Eh, yun, sa susunod, babalitaan ko kayo ano nangyari ulit. Etong darating na Huwebes, Tuesday, Wednesday, Thursday, meron silang may pagsamba ulit. Sasabihin ko sa inyo ulit kung ano topic at ipapaliwanag ko sa inyo ng buo. Hindi na bagong bagay sa akin ang Biblia kasi halos kabisado ko na istorya. Pag narinig ko talata at narinig ko yung kwento, alam ko na paano sundan, alam ko paano paliwanag. Yeah. Oh, hindi ko na para questionin pa, eh, sa inyo ko ipapaliwanag ng talagang mas malalim, mas nakakaano. Pasensya na kayo sa background ko again, na medyo ano na lang yan, tanggapin nyo na lang na ganyan-ganyan, pero maayos naman eh. Yan. O na, yun na yun talaga yun, no? Hanga ako sa Iglesia ni Cristo, talagang patuloy. Patuloy tayo. Hindi nga lang ito pagsusuri, eh. Hindi lang pag-iimbestiga. Talagang nakikita na, hindi na kailangan pagsuriin, hindi na kailangan imbestigahan. Litaw na litaw na, lapat na lapat na ang aral na tugma sa Iglesia ni Cristo. Ang mga bagay na pinag-aralan ko sa Biblia. No?